Have you ever trusted someone only to realize much later na iba pala ang totoo nilang ugali? Yung sa umpisa parang mabait, marespeto, mapagkumbaba, pero pagdating ng panahon, unti-unting lumalabas ang tunay nilang kulay, parang maskara lang pala ang lahat. Totoo yan, di ba? Madali kasing magpakita ng magandang imahe. Sa panahon ngayon, kahit sino pwedeng magmukhang mabait, matalino, o mapagkakatiwalaan sa harap ng kamera. Pero ang tanong, sino sila kapag wala nang nanonood? Sa mundong puno ng palabas, social media posts, at curated identities, napakahalaga na matutunan natin kung paano talaga makilala ang tunay na ugali ng isang tao, lalo na kung mahalaga sila sa buhay mo. Kaibigan, partner, katrabaho, o leader. Hindi ito tungkol sa panghuhusga, hindi rin ito para maghanap ng mali sa ibang tao. Ang goal natin dito ay malinawan, para hindi na tayo basta-basta maloko ng panlabas na anyo at higit sa lahat, para tayo mismo maging mas mapanagot at mas totoo sa kung sino talaga tayo sa likod ng lahat ng pangyayari sa buhay. Sa video na to, pag-uusapan natin ang limang palatandaan na tumutulong para makita ang tunay na ugali ng isang tao. Hindi teorya, hindi high-level na lecture. Ito'y mga simpleng bagay na pwede mong obserbahan sa araw-araw, sa bahay, sa opisina, o kahit sa sarili mong mga relasyon. At kung seryoso kang maging mas matalino sa pagtrato sa ibang tao at mas grounded sa sarili mong values, makakatulong to sa'yo. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Simulan natin sa unang palatandaan. Una, paano niya tratuhin ang mga taong walang maibabalik na pabor sa kanya? Tingnan mo kung paano makitungo ang isang tao sa waiter, sa janitor, sa guard, o sa delivery guy. Kumusta ba ang tono ng boses nila? May respeto ba? O parang may superiority complex? Alam mo, ang ugali natin sa mga taong hindi natin kailangan ay malakas na salamin kung ano talaga ang laman ng puso natin. Dahil walang dahilan para magpanggap, walang reward, walang kapalit. Doon lalabas kung rooted ba talaga ang respeto nila sa pagkatao ng kapwa, hindi lang sa posisyon, pera, o ganda ng hitsura. May kilala akong tao na sobrang bait sa boss, pero ang sungit sa crew ng fast food. Sa harap ng mga taong may status, parang anghel. Pero pag nasa tindahan at hindi siya napansin agad, magagalit ka agad. Kahit gaano kagaling o katalino ang isang tao, kung wala siyang paggalang sa mga simpleng tao, hindi totoo ang kabaitan na yan, dahil ang tunay na kabutihan, hindi namimili ng audience. At minsan di lang ito para obserbahan ang iba.
Dapat tanungin rin natin, ako ba mabait lang kapag may nakakakita? Mabait lang ba ako sa mga taong may silbi sa buhay ko? Ikalawa, paano siya mag-react sa maliliit na inis o abala sa araw-araw? Isipin mo to, traffic, mahabang pila, mabagal ang internet, nawala ang charger, mali ang order sa coffee shop. Paano ba siya mag-react sa mga ganitong sitwasyon? Marami sa atin parang okay lang yan, maliit na bagay lang. Pero ang totoo, doon mismo nasusukat ang disiplina ng isang tao. Kasi kung madali siyang mainis sa maliliit na bagay, paano pa kaya kung tunay na krisis na ang kaharap? Ang totoo, ang kontrol sa emosyon ay hindi nasusukat sa harap ng malaking problema, kundi sa maliliit na moment kung kailan pwede ka sanang tumahimik pero pinili mong pumutok. Doon lumalabas ang tunay na ugali. Minsan, di ba, may mga taong parang laging galit sa mundo. Konting abala lang, napapasigaw na. Konting hintay lang, may reklamo na. Pero kapag sila naman ang dahilan ng abala, wala lang. Hindi ba't unfair yon? May sinabi si Epictetus, isang matandang pantas noong sinaunang panahon, na hindi natin kontrolado ang nangyayari sa paligid, pero kaya nating kontrolin ang reaksyon natin. At kung may disiplina ka sa sarili mo, hindi ka basta-basta madadala ng emosyon mo. Kung ang isang tao ay may kakayahang huminga muna bago sumagot, kung marunong siyang ngumiti kahit naiinis na siya sa loob, kung kaya niyang tumahimik kaysa makasakit ng iba, yan ang tao na may lakas. Hindi yung malakas ang boses o galit palagi, kundi yung kaya niyang piliin ang kapayapaan kahit may dahilan siyang magalit. Kaya kapag nakikita mong may taong kalmado, kahit pinagtitripan siya ng sitwasyon, bantayan mo yan, dahil baka yan ang isa sa mga pinakamatatatag na taong makikilala mo. Ikatlo, kung gaano niya pinapahalagahan ang oras at kung tinutupad ba niya ang mga pangako niya. Maraming nagsasabi, busy ako eh, nakalimutan ko. Pasensya na, hindi ako nakarating. Laging may dahilan. Pero sa totoo lang, di ba kapag importante sa atin ang isang bagay o isang tao, ginagawa talaga natin ng paraan. Ang respeto sa oras at pangako ay hindi lang tungkol sa pagiging organized. Isa itong malinaw na sukatan kung gaano tayo marunong tumupad sa salita. At kung ang isang tao ay paulit-ulit na nagpapabaya sa oras mo, sinasayang niya hindi lang oras, kundi tiwala mo. Ang oras ay isang bagay na hindi na natin maibabalik. Kaya kung seryoso ang isang tao sa pinangako niya, pinahahalagahan niya hindi lang ang sarili niyang schedule, kundi pati buhay ng kausap niya. Kapag consistent siya sa pagsunod sa sinabi niya, kahit walang pumupuna, yan ay tanda ng tunay na integridad. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Lahat tayo nagkakamali. Pero makikita mo kung may effort bang itama, humingi ng tawad, at bumawi. At ito rin ang magandang pagkakataon para tanungin ang sarili. Ako ba, sinusunod ko ba ang mga salitang binitiwan ko? O isa rin ba ako sa mga taong sanay magsabi ng oo, pero hindi pala sigurado? Ang mga palatandaan na to, kung paano tayo kumilos sa harap ng ordinaryong mga sitwasyon, ay hindi lamang para alamin ang ugali ng iba. Ginagamit din ito para makita ang sarili natin ng mas malinaw. Dahil kung tutuusin, hindi lang karakter ng ibang tao ang dapat nating unawain. Dapat tayo rin mismo magtanong, ako ba? Anong klaseng tao ako kapag walang nakakakita? Ituloy natin ang usapan dahil dito pa lang, marami na tayong natutunan pero hindi pa dito nagtatapos. May isa pang mahalagang palatandaan na mas malalim pa ang naipapakita tungkol sa pagkatao ng isang tao. Ang dami na nating nasimulan mula sa kung paano tratuhin ng isang tao ang mga walang silbi sa kanya, hanggang sa mga simpleng inis sa araw-araw at ang respeto niya sa oras at pangako. Pero may isa pang palatandaan na mas matindi pa, mas tahimik, pero mas makapangyarihan. At ito ang tanong, kumusta siya kapag walang nakakakita? Walang kamera, walang likes, walang audience, wala ring reward. Sino siya kapag wala siyang kailangang i-please o patunayan? Dito mo makikita ang purong karakter ng isang tao. Kasi sa likod ng saradong pinto, sa mga oras na walang pumapalakpak, doon lumalabas kung sino talaga siya. Halimbawa, kung nakakita siya ng wallet na nahulog at walang nakatingin, iaabot ba niya ito? Kung sa opisina, may nakalimutang kalat, lilinisin ba niya kahit hindi niya responsibilidad? O kung nagkamali siya, aamin ba siya kahit walang makakaalam? Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa pagiging banal o mataas. Ang punto ay, gumagawa ba siya ng tama kahit walang premyo? Dahil ang tunay na integridad, hindi kailanman nakadepende sa audience. Minsan kasi, napakadaling maging mabait kapag pinupuri ka. Pero ang mas mahirap at mas totoo ay ang piliin ang tama kapag walang nag-o-observe. Kasi yan ang tunay na moral compass. Kahit tayo, mapapaisip din tayo, di ba? Ilan sa mga bagay na ginagawa natin ngayon ay ginagawa lang natin dahil gusto nating mapansin.
O dahil gusto nating makaiwas sa hiya? Kung ang puso mo ay tahimik pero totoo, mas mapayapa ka. Hindi mo kailangan ng validation. Hindi mo kailangan ng mga tropa para sabihin, "Ang bait mo talaga." Dahil ang kabaitan na sinsero, tahimik, walang drama. Pero malalim ang ugat. Naalala mo ba yung mga taong sobrang sikat sa labas, pero sa loob ng bahay nila, hindi sila maasahan? Yung kinikilala sa community, pero sa pamilya, malupit? Nakakalungkot isipin, pero madalas, doon pa nga natin nakikita ang pinakamatinding pagkakaiba ng imahe at realidad. Kaya kung gusto mong malaman kung totoo ang isang tao, huwag mo lang siyang obserbahan sa entablado ng buhay. Tingnan mo siya sa likod ng kurtina. Kasi kung sino siya doon, yun ang tunay. At kung gusto mo ring linisin ang sarili mong konsensya, doon ka rin magsimula. Sa mga maliliit na bagay na ginagawa mo kahit walang nakakakita. Doon unti-unting nahuhubog ang pagkatao na hindi matitinag, hindi nabibili, at hindi kailangan ng spotlight. Ngayon, pumunta tayo sa huling palatandaan. Ano ang ginagawa niya kapag siya na ang may kapangyarihan? Kapag siya na ang may hawak ng posisyon, ng pera, ng impluensya, anong klaseng tao siya? Kasi tandaan mo, hindi lang pera o problema ang nagsusubok sa karakter ng isang tao. Ang mas mabigat minsan ay kapangyarihan. Kapag ikaw na ang may kontrol, kapag ikaw na ang pwedeng magsabing ako ang masusunod, lalabas ang ugali mo. Gagamitin mo ba ang posisyon mo para manlamang? O para magbigay at maglingkod? Ang totoong leader, hindi kailanman kailangang magpataas ng boses para sundin. Hindi siya takot mawalan ng respeto kasi may tiwala siya sa kabutihan ng intensyon niya. Ang leader na may prinsipyo ay hindi nananakot, nagtuturo. Hindi naninira, nagtatama. Hindi nang-aabuso, kundi nang-aalaga. Tingnan mo rin kung paano siya magdesisyon. Makasarili ba? Pabor sa sarili? O iniisip niya ang ikabubuti ng lahat kahit hindi siya makikinabang? Dahil dito mo makikita kung sino ang namumuno dahil gusto lang ng titulo at sino ang namumuno dahil tunay siyang may malasakit. Kahit sa simpleng bagay, gaya ng pagiging team leader sa group project o pagiging panganay sa bahay, makikita mo na agad ang ugali. Mag-uutos ba siya ng walang malasakit? O tutulungan niya ang mga kasama niya para gumaan ang trabaho? Lahat tayo, darating sa punto ng buhay na magkakaroon tayo ng kapangyarihan sa trabaho, sa pamilya, sa relationships. At ang tanong, ano ang gagawin natin doon? Ang sabi ng isang pantas, kung gusto mong malaman kung sino ang tunay na matatag, Bigyan mo ng kapangyarihan. Kasi kung hindi niya kayang hawakan yon ng may kababaang loob, baka hindi niya talaga alam ang halaga ng pagiging leader. Kaya kung may kakilala kang may posisyon pero marunong makinig, may pera pero hindi nagyayabang, may impluensya pero ginagamit yon para tumulong, yakapin mo yung taong yan. Yan ang isa sa mga rare na halimbawa ng tunay na ugali. At sa sarili rin natin, kung sakaling dumating ang panahon na ikaw ang may hawak ng desisyon, may budget, may control, paano mo yan gagamitin? Para bang makabawi ka sa mga panahong ikaw ang nasa baba? O para magbukas ng daan para sa mas maraming tao? Hindi natin palaging makikita sa isang tingin kung sino ang may mabuting kalooban. Pero sa oras ng abala, sa harap ng tukso, sa gitna ng katahimikan, at sa taas ng tagumpay, doon lalabas ang katotohanan. At ang kagandahan nito, lahat ng palatandaang pinag-usapan natin pwede ring gamitin hindi lang sa pag-obserba ng ibang tao, kundi sa paghubog ng sarili. Kasi kung gusto mong makasama ang mga totoo, kailangan mo ring maging totoo. Hindi ito madali, hindi ito instant. Pero araw-araw, pwede kang pumili. Respeto sa kapwa, disiplina sa emosyon, integridad kahit walang nakakakita, at kababaang loob kahit may hawak kang kapangyarihan. Hindi ito para maging perfect ka, pero para unti-unti magkaroon ka ng karakter na hindi matitinag, hindi dahil sa tingin ng iba, kundi dahil alam mo sa puso mo na pinili mong maging mabuting tao kahit hindi ito palaging madali. Sabihin mo nga, sino ka kapag walang nakakakita? Paano ka magdesisyon kapag ikaw ang may hawak ng kapangyarihan? At anong uri ng tao ang gusto mong maging, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga taong umaasa sa iyo, nanonood sa iyo, at nagmamahal sa iyo kahit tahimik lang sila? Ang daming napag-usapan, pero kung babalikan natin lahat, iisa lang naman ang pinupuntahan nito. Ang tunay na ugali ng isang tao ay hindi nakikita sa panlabas na anyo. Hindi sa husay magsalita, hindi sa dami ng likes, at hindi sa mga parangal o diplomas na meron siya. Makikita mo ito sa mga sandaling walang nakatingin, sa mga desisyong walang kapalit, sa mga kilos na hindi sinusukat ng mundo, pero sinusukat ng konsensya. At dito, may isa pa tayong huling mahalagang ideya na gusto kong ipabaon sa'yo. Hindi lang tungkol sa sino ba ang mapagkakatiwalaan ang lahat ng ito, kundi sino rin ba ang dapat kong piliing maging? Dahil kung tapat tayo sa sarili natin, hindi tayo laging tama, hindi rin tayo laging kalmado.
May mga panahon na mainit ang ulo natin, nakakalimot tayo sa pangako, o nakukumbinsi tayong magpabibo sa social media para lang sa pansamantalang validation. Tao lang din tayo. Pero kahit hindi tayo perpekto, meron tayong kapangyarihang pumili araw-araw. Pumili ng respeto kaysa kayabangan. Pumili ng katahimikan kaysa galit. Pumili ng kabutihan kahit walang nakakakita. At dito pumapasok ang disiplina. Hindi yung disiplina na parang parusa, kundi yung klaseng disiplina na galing sa pagmamahal. Pagmamahal sa sarili, sa pamilya mo, sa mga kaibigan mong umaasa na hindi mo sila bibiguin. Alam mo, sa huli, ang tunay na legacy ng isang tao ay hindi nasusukat sa dami ng followers, sa ganda ng sasakyan, o sa laki ng bahay. Ang tunay na legacy ay kung paano mo naparamdam sa iba na ligtas silang maging totoo sa piling mo. Kung paano ka naging ehemplo ng katapatan. Kung paano ka naging tahimik pero matatag. Mapagpakumbaba pero may prinsipyo. Lalo na ngayong panahon na halos lahat ng tao ay naghahanap ng instant na atensyon, instant na kasikatan, instant na kasiguruhan. Ang tunay na lakas ay nasa mga taong kayang tumahimik pero gumagawa ng tama. Tanungin mo ang sarili mo ngayon. Kung titingnan ko ang sarili ko sa limang palatandaang ito, anong makikita ko? Kumusta ako sa pakikitungo sa mga taong wala namang maitutulong sa akin? Madali ba akong magalit kapag may maliit na abala? O natututo ba akong huminga muna at maging mahinahon? Tinutupad ko ba ang mga salita ko? O madali ko rin silang nakakalimutan kapag hindi na convenient? Kapag walang nakatingin, ako pa rin ba ang taong pinipili kong maging? At kung ako ang may hawak ng kapangyarihan, ginagamit ko ba ito para magsilbi o para lang iparamdam na mas mataas ako? Hindi mo kailangang perpekto ang sagot. Pero kung handa kang aminin ang kulang, doon magsisimula ang tunay na lakas. Kasi sa tuwing inaamin natin kung saan tayo mahina, binibigyan natin ang sarili natin ng pagkakataong lumakas. Hindi dahil gusto nating magmukhang mabait sa paningin ng iba, kundi dahil gusto nating maging mapayapa sa paningin ng sarili natin. At kung nagtataka ka kung may saysay pa ba ang pagiging mabuti, lalo na sa mundong puro panlalamang, puro ingay, puro pagmamataas, ito ang sagot. Oo, may saysay pa rin. Hindi mo kailangan sumigaw para marinig. Hindi mo kailangan magyabang para mapansin. Ang kailangan mo lang ay ang disiplina na piliin ang tama araw-araw kahit walang kapalit. Dahil sa dulo, ang mga tahimik na gawi, ang mga maliliit na kabutihan, sila ang bumubuo ng pundasyon ng isang matibay na pagkatao. Kung may anak ka, may kapatid ka, o may mga taong umaalalay sa iyo bilang inspirasyon nila, huwag mong maliitin ang epekto mo. Pwedeng hindi ka madalas magsalita, pero sa simpleng kilos mo, natututo sila.
Pwedeng hindi ka leader sa pamagat, pero sa ugali mo, isa kang leader sa puso. Kaya sa bawat araw na gigising ka, may tanong na dapat mong tanungin. Anong klaseng tao ang pipiliin kong maging ngayon? Hindi sa salita, kundi sa kilos. Hindi sa harap ng kamera, kundi sa loob ng tahanan. Hindi para magpasikat, kundi para magtaguyod ng tiwala, respeto at dignidad sa sarili at sa iba. Hindi lahat ng makikilala mo ay totoo. At hindi lahat ng tatawaging mabait ay talagang mabuti. Kaya maging mapanuri, pero huwag maging mapanghusga. Maging bukas, pero matatag. Maging mahinahon, pero malinaw ang paninindigan. At higit sa lahat, maging ikaw yung taong hinahanap mo sa iba. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, ibahagi mo. Hindi para sumikat tayo, kundi para mas maraming tao ang magsimulang magtanong. Teka, ako nga ba talaga ang taong pinipili kong ipakita? O panahon na para magbago? At kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng usapan, yung tahimik pero malalim, yung hindi sigawan pero totoo, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment kung may gustong i-share, at mag-subscribe sa channel. Dito, hindi tayo nagpapataasan ng ego. Dito, tinutulungan natin ang isa't isa na maging mas totoo, mas disiplinado, at mas matatag sa loob. Sa dulo ng lahat, kahit gaano kahirap ang sitwasyon, kahit ilang beses tayong mabigo sa tao, kahit ilang beses nating ma-realize na hindi pala totoo ang iniisip nating mga mabubuti, may isang bagay kang pwedeng panghawakan. Ang pagkatao mo ay nasa mga desisyong ginagawa mo araw-araw. At kung pipiliin mong maging mabuting tao, kahit walang nakakakita, kahit walang kapalit, panalo ka na. Dahil sa huli, hindi ka hinuhusgahan ng mundo sa dami ng sinasabi mo, kundi sa lalim ng prinsipyo mong pinaninindigan, kahit tahimik. At kung naririnig mo to ngayon, malamang, ikaw yung taong pinipili ng tahimik ang kabutihan, kahit hindi perfect. At kung ikaw ngayon, salamat. Sa mundo ngayon, ikaw ang kailangan namin. Handa ka na bang maging isang taong may ugaling hindi lang mabuti sa panlabas, kundi matibay sa loob? Salamat sa panunood. At tandaan mo, hindi kailanman maliit ang kabutihang pinili mong gawin araw-araw. At kahit anong mangyari, ikaw ay itinayo para sa mabibigat na laban. Kasi may laman ang puso mo at may bigat ang salita mo. Kaya tuloy lang, tahimik ka man, malakas ka.